Hindi naman sa inuobliga kitang makinig, ano, pero dapat makinig ka rin sa mga sasabihin ko. Marami nagme-message sa akin, sabi nila, "Sir, gusto ko pong bumalik sa pag-aaral. Paano po kaya? Matagal na po kasi akong tumigil kaya hindi ko po alam kung saan ako mag-uumpisa." Totoo naman yun, ano, pag matagal ka nang tumigil, hirap ka na kung saan ka mag-uumpisa o kung paano ka mag-uumpisa. Para nga awkward, ano, ang bigat hawakan ng lapis or ng ballpen, ng notebook, tapos magbabasa ka ulit ng mga notes. So sa video ito, ano, magkwentuhan muna tayo kung bakit ano, hirap tayong mag-umpisa, lalo na kung matagal tayong tumigil. Baka ikaw yun. Pag-usapan rin natin kung paano siya unti-unting lampasan. Unang dahilan natin kung bakit tayo nahihirapang pumasok ulit, ano, takot ka sa iisipin ng ibang tao sa'yo. Baka pagtawanan ka kasi matanda ka na, ba't papasok ka pa? Na baka mahirapan ka kasi matanda ka na at hindi mo na alam kung paano. O kaya limot mo na lahat. Alam mo, normal lahat yun. Nung first time ko magturo sa ALS, ano, sa mga OSYs, natakot din naman talaga ako. Baka kasi hindi nila ako pakinggan, o kaya baka hindi nila ako tanggapin, no? Bata pa naman yan, di ba? <laughs> Ba't magtuturo yan sa atin? Eh, may mga estudyante ako na edad pa sa akin eh. Mabuti na lang at sinubukan ko, ano, kasi kung hindi ko sinubukan, hindi ko malalaman na hindi naman pala ganun kalala. Ano, na yung iniisip natin, iba naman talaga yung nagiging outcome. Basta subukan lang natin gawin. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, ano, kung hindi ka magsisimula, hindi mo malalaman. So kung nagdududa ka pa rin, kung mag-enroll ka, mag-enroll ka na kahit may edad ka na. Ano? Pangalawang rason kung bakit ka nahihirapan o nagdadalawang isip na bumalik sa pag-aaral kahit may edad ka na is wala kang routine. For example, ano, syempre pag mag-aaral ka, kailangan mong gumising ng maaga. So, yung dati mong lifestyle, medyo late ka nang gumising, sabihin natin mga 7 na or 8. O tapos, syempre wala kang ginagawa na, nakahiga ka lang, gagawa ka lang pag merong gagawin, o cellphone maghapon. Pag nag-aaral ka na, iba na yun. Ano, meron ka ng dagdag na gawain. So, yung sa routine mo, maiiba. So, parang mahihirapan ang isip, oh, gagawa pa naman ako ng ganun, mga ganun. Nahihirapan kang bumalik sa pag-aaral, yung isip mo. Kasi pinangunahan mo na agad. Pero ang sikreto kasi doon, hindi mo naman biglaang gagawin yung mga modules eh, di ba? Maglaan ka lang ng isang oras sa isang araw kasi isang linggo naman yung pag-aaral mo eh, no? O, yun lang yun, mababago man, pero magkakaroon pa rin ng disiplina yung sarili mo at saka magkakaroon ka ng routine. Pag na-build mo na yung routine mo, yung parati mong ginagawa, magiging normal na ulit sa'yo yung pag-aaral. Pangatlong dahilan natin is, o yung dahilan mo, ano, yung iniisip mo. My God, ba't yung iniisip mo pa rin, ano? Nananalo pa rin talaga yung intrusive natin, ano. Kasi halimbawa, ano, late ka na, oh, ang dami nang nauna sa akin, kaya ko pa kaya, o di ba? Parang mananalo pa yung intrusive thought mo. O kaya, ay, mga bata pa nga yun, o matanda na ako. Hindi ganon, dahil alam mo, ang edukasyon ay walang edad na pinipili. Ano, hanggat gusto mong matuto, pwede ka mag-aral. Kasi ang pinaka-importante talaga dito is gumagalaw ka para papunta dun sa goal mo, which is magkaroon ka ng diploma. Tandaan mo lang lagi, sa edukasyon, ano, hindi mo kailangan makipagkompetensya.
Sarili mo lang yung kalaban mo. Sarili mo yung kalaban mo, yung papasok o hindi, tutuloy o hindi, o di ba? Sarili mo ang kalaban mo. Which is, kailangan mas manalo pa rin kung ano yung pinakang goal mo. Ano? So, since nag-uusap tayo tungkol sa ALS, kailangan manalo sa ALS. O ikaw, maging honest ka nga. Ilang beses mo nang sinubukan mag-umpisa, pero hindi natutuloy? Comment ka nga, baka kasi meron kang kaparehas, ano, sa'yo, ay, hindi lang pala ako. Kasi di ba, pag nalaman mong hindi ka lang pala nag-iisa, parang mai-inspire ka na, ay, kaya nga niya eh, kaya ko din. O kaya ay, hindi lang pala ako, no, marami pala kami. So dapat ganito, positibo lagi. Kung nahirapan kang mag-umpisa, tandaan mo, normal lang yan ha. Yung takot, yung wala kang routine, may self-doubt ka pa. Lahat dumadaan dyan. At tandaan mo rin, ano, hindi mo kailangan maging perfect. Ang kailangan mo lang isang maliit na hakbang, kahit isang pahina lang basahin mo ngayong araw, makakatulong na yun. Minsan yung maliit na hakbang na yun, doon nag-uumpisa yung malaking pagbabago.